Nakararanas ng pag-ulan ang bahagi ng Luzon dahil sa epekto ng South Easterly Windflow o ang hanging nagmumula sa West Philippine Sea, habang walang direktang epekto ang easterlies sa bansa. Samantala, wala namang nakikitang low pressure area ang PAGASA sa loob at labas ng P A R. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na ang southeasterly wind flow o ang hangin mula sa West Philippine Sea ay nagdudulot ng mga pag-ulan sa kanlurang parte ng Luzon at Palawan. Wala namang direktang epekto ang easterly sa nalalabing bahagi ng bansa, ngunit mataas pa rin ang mga posibilidad ng mga pag-ulan na dala ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. Samantala, wala namang binabantayang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-four degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-seven degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-six ng umaga at lumubog ng six twenty-one ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.